Yan guys. Hi guys, update ko kayo. Si Naji, parang buntis na parang hindi kasi may mga signs. Tumaba talaga siya guys kasi dati ang payat-payat niya. Pero pagkatapos ng mustard, ano, lumakas yung appetite niya. Lumakas siyang kumain, tapos yung nipple lumaki. Hmm, ewan. Buntis ba to? Hindi. Baka siguro, kung buntis man siguro to, ano lang eh. Baka feeling ko, konti lang yung anak. Dalawa. Ganun. Hindi ko kasi na-timingan yung ano, yung nabilang. Simula nung pinastad ko to, hindi ako sure. Si Bruce, pinag-diet ko na yan. Kasi dati sobrang laki niya. Hindi yung chubby, hindi. Maskulado talaga. Eh kaso bata pa siya, may growing pain siya. May pano. Tinry kong i-diet muna. Okay lang kahit pumayat siya. Sana wag bumalik yung sakit niya sa buto. Pero mawawala naman yung sakit niya guys pag nasa two years old. O kaya mga one year and eight months ganun. Pero okay lang. Ito, malaki pa rin naman siya. Pero si Naji talaga, sayang pag hindi ito nabuntis eh. Naji! Psst! Uts! Come on. Hey, come on. Psst. Naji! Psst. Come on, come on, come on. Psst. Mm-hmm.